Wow, this is our first ever experience in our whole life ba na kita mismo magputol galing sa punuan ng saging na lakatan dahil tundan at kardaba lang talaga ang usually na maputol namin dito ba. Ngayon lang talaga ito. Before tayo magpunta sa puno ng lakatan, flex ko muna yung bukid. Bali, ganito talaga kami dito sa bukid. Sobrang wala kang makikitang bahay at puro puno lang ang nasa paligid. Pero dito sa bukid, alam nyo ba, hindi ka talaga magugutom basta masipag ka at madiskarte. Kapag magbubungkal ka lang sa gilid-gilid at magtatanim ka ng iba't ibang gulay at iba't ibang prutas, tsak after many days ay may maharvest ka na. At alam nyo ba, libre lang yun. Tanging pagod at pawis mo lang ang puhunan. Bukod pa doon, sobrang fresh talaga ito, organic, walang halong kimikal. Kaya walang rason kung mapasmo ka dito sa bukid, kailangan masipag at madiskarte ka lang. Kagaya ngayon, mag-harvest na kami sa aming tinanim na lakatan. At alam nyo ba, ito ang una naming harvest ng lakatan dahil puro kardaba at tundan lang kasi ang aming pananim noon. Maraming salamat din pala sa nagbigay ng binhi na ito. Ito na ngayon, mag-harvest na si Pilingero. Hindi pa sana namin ito harvestin dahil marami pang dahon. Kaso nga lang, natakot din kami, baka masira lahat. Paano ba kasi pumuputok na yung iba niyan dahil siguro sa sobrang tanda or sa sobrang taba. O di ba? Sobrang laking tipid nito dahil alam nyo ba na ang mahal ng kilo nito, pero dito mahaharvest mo lang at press na press pa, walang halong kimikal. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang.